Hello po. Tuwing magtatapos ang taon, naiisip ko actually itong situation ng mga newly retired government employees. Kasi halimbawa, ma-hired ang isang employee, then magkaroon na agad siya ng Christmas bonus or year-end bonus o whatever ang tawag diyan. Puwedeng partial o halimbawa nag-start siya ng January, so puwedeng full. Ngunit iba ang situation ng mga government retiree. So ito yung situation. Sana magtulungan tayong mga newly retired government employees para mabigyan tayo ng bonus kaagad. Okay, so ito yung situation, ano. 'Pag ang isang government employee ay magre-retire, makukuha lang niya yung kanyang makakakuha lang siya ng Christmas or year-end bonus after 5 years. So, after 5 years, 'yan. Kasi ang alam ko nga noong ka-retire ko, 'pag December mayroon na kaagad. <laughs> Pero tinanong natin, I found out na kuwan pala, 5 years pa ang aantayin bago mabibigyan ng Christmas bonus ang isang retiree. So, napakatagal na antayin 'yan, ano? Yet, yung Christmas bonus na 'yan ay 10,000, 10,000, 10,000 'yan, ano? Okay. Hindi naman masyadong malaki. Kaya why not, after mag-retire yung government employee, sana bibigyan siya kaagad. Anyway, hindi naman marami yung mga nagre-retire. Okay. So yan yung kuwan, situation ng mga retirees.
Siyempre, usually yung mga retirees ay nagdidepende lang yan sa kanilang pensyon na hindi naman masyadong malaki at tulad natin, marami pa tayong talagang marami pa tayong mga binabayaran, ginagastusan, et cetera, et cetera. So, kung tutuusin, talagang kulang yung regular na pensyon natin o yung I know, gano'n din yung sa iba, no? Pagkatapos nga sa mga panahon ngayon, may maintenance, magpa-check up ka, et cetera, et cetera. So, malaki rin talaga ang gastusin. Pagkatapos sa Christmas, eh, supposed to be medyo may extra funding na for the Christmas treats, Christmas activities, et cetera, et cetera. Ngunit dahil wala kang bonus, then talagang gipit na gipit ka. Kaya pag nag-retire ka, mabibigla ka na lang na talaga yung income mo ay liliit. Okay. So yan ang situation ng mga retirees. Ngayon, going back to that, yung sinasabi kong bonus sa mga van. Ngayon, nababalitaan natin ang GSIS ay nakiki-participate sa mga o kaya gumagawa ng mga investment scheme, nag-i-invest siya sa mga ganito, mga company, mga bangko, et cetera, et cetera. Yet, bakit hindi na lang bigyan naman ng bonuses yung mga newly retired? Huwag nang antayin ng 5 years. Okay, napakatagal yung 5 years. Kuwan na lang, ano, kahit na newly retired na 5 years, ngayon, kasi ganito ang ruling. So, baguhin yung ruling bilang tulong na rin sa mga retired, bigyan sila ng bonus. Ang retired, pag nag-retire ka, talagang automatic yan yung income mo ay liliit. Lalo na nga ngayon na sinasabi ko na maraming mga kuwan, mga gastusin like sa maintenance. Kasi hindi naman talaga lahat ng nag-retire ay kuwan sila ano, naging financially stable. Marami din talaga yung problema sa financing. Yan ang katotohanan. Okay, kaya sana yung katulad natin na newly retired, ikuwan natin ano, mag-speak up tayo. Suportahan ninyo yung advocacy natin na manawagan sa GSIS na bigyan tayo ng pensyon, ay ano, bigyan tayo ng bonus. Anyway, isang once in a year lamang 'yan. Pagkatapos, palagay nga natin, may pondo ang GSIS dahil nag-i-invest pa nga ito. Pagkatapos hindi naman tayo marami, Okay? Kaya 'yan, suportahan ninyo ako. Kung pwede i-share yung idea na yun nga, aantay pa tayo ng 5 years bago magkaroon tayo ng bonus. O yung mga gustong ano, yung may planong mag-retire, yan ang katotohanan. 5 years muna ang aantayin ninyo bago magkaroon kayo ng year-end or kaya'y Christmas bonus, katulad natin. Okay, so muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe para mas at saka share na rin itong vlog natin ito. Okay? Maraming salamat at saka Happy New Year!